Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga bastos na mga jeepney driver, taxi driver, bus driver at mga conductor ng bus. Na kamakailan lang ay may jeepney driver na namahiya at nagpababa ng pasahero dahil sa mataba na pasahero. Actually, maraming mga jeepney driver, taxi driver, bus driver at mga conductor na mga bastos sa mga pasahero. Na akala mo buhay mo ay inutang mo. Naalala ko noon sumakay ako pa SM North EDSA sa FX Taxi. Nagbayad ako ng 100 sa driver, sumakay ako sa may Pantranco. 20 pesos lang naman ang bayad. At nang singilin ko na ng sukli ko, abay nagalit pa ang driver sa akin, wala pa daw ako ibinibigay na pamasahe, gusto pa ako saktan. Kaya sinabihan ko yung driver na okay lang lang yang sukli ko, sa'yo na yan. Buhay ka pa, limos ko na lang yan sa'yo. Meron din akong nasakyan na jeep sa may Blumentritt, nang sisingilan ko na sa sukli ko ay bigla siyang nagalit. Ang papangit ng pag-uugali ng mga driver. Kapag inireklamo mo sa LTFRB hindi naman nila inaasikaso. Aasikasuhin ka lang nila kapag may media kang dala. Aasikasuhin ka nila kapag may mga media at TV kang dala. May sinakyan din akong taxi, alam nyo ba may pabango siya na itinatapat sa aircon niya. Bigla akong nahilo, kaya binuksan ko ang bintana ng taxi. At agad akong bumaba. Sumakay din ako ng taxi, may clutch bag akong dala, akala siguro ng taxi driver may pera ang clutch bag ko, kunwari natutulog ako, kasi epinikit ko mata ko. Abay binuksan niya ang clutch bag ko. Kaya mag-iingat sa mga jeepney driver, taxi driver, bus driver at mga conductor. Mga holdaper pa mga yan. Pagbibintangan ka pa nila na magnanakaw ka. Kaya napapansin mo pinapatay ang mga taxi driver, jeepney driver, at bus driver ng mga pasahero nila. Kasi lumalaban ang mga pasahero nila. Mga ugaling pulis ang mga jeepney driver, taxi driver, bus driver at mga conductor. Kaya hindi na ako sumasakay ng taxi, kasi mga holdaper mga yan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.